Salamat sa panonood ng LiHO TV. Nasa temple ng Hsinchu Chenghuang tayo. Maraming food lovers ang kumakain ng bihon dito. May isang lokal na kainan na may 100 taong kasaysayan. Unang henerasyon ng may-ari nagsimula noong taong 1921. Ngayon ay nasa ikalimang henerasyon na. Nakakabenta sila ng 500 pinggan bawat araw. Tara, silipin natin kung paano ang pagkaing bayan na ito patuloy na nagpapabango sa harap ng templo sa loob ng isang siglo. Mabilis ang kilos sa paghain ng bihon, may bawang na toyo at espesyal na sarsa. Simple lang ang itsura, pero busog sa lasa. Malambot at makunat ang bihon, maraming sahog. Nakakabenta ng 500 plato araw-araw. Ang bihon ay malambot, sakto ang lasa, at masarap. May sarsa at baboy na mabango. Di ito sotanghon kundi bihon, kaya kailangan ipakulo muna. Sekreto sa masarap na bihon? Haluin ng tuloy-tuloy para hindi magdikit, mas kumapit ang lasa, at palamigin para mas chewy. Kailangan imasahe ang bihon para lumambot at maging fluffy. Tradisyonal na paraan ito, kaya lutong bahay ang lasa, punong-puno ng alaala. Hindi lang bihon ang matrabaho, pati egg floss, mano-mano. Secret weapon sa sabaw. Kailangan tamang init para malutong pero hindi sunog. Sa kanilang sikat na squid meat soup, may handmade meatballs, fish crisp, at egg floss. Simple pero sobrang sarap. Masarap ang sabaw, sakto ang tamis. Isa pang tradisyonal na putahe, puntiao. Galing sa Hsinchu Hakka, laman sa loob ng bituka ng baboy, parang longganisa, pero may gawgaw kaya malambot. Sa sausawan ng bawang at toyo, siguradong ulit ka, 30 taon na itong paborito. Yung laman sa loob, chewy. Ang sarap. Mahilig talaga ako. Isang bihon, isang sabaw. Apat na henerasyon na ang pagtakbo ng tindahang ito, nagsimula sa sabaw na bihon, lumipat sa fried bihon noong 1921. Mahigit 100 taon na pero tradisyonal pa rin. Kailangan kong kumain araw-araw. Tuwing nag-a-adjust ako ng timpla, kailangan kong tikman kung tama ang lasa. Ang ikalimang henerasyon, si Yip Shiping, tumutulong na rin. Bukod sa tradisyonal na lasa, gusto rin niyang lumikha ng bagong flavor na bagay sa mainit na panahon. Naisip naming gumawa ng Thai-style sausawan.
Parang papaya salad na malamig, bagay sa bihon. Pero dahil sa oras at panlasa ng mga customer, plano ni Shipping na dahan-dahan lang para manatili ang sarap ng isang siglo.